Si Borzo Philippines is mawawala na nga sa market. So hello guys, this is Fernan Vlog. So ang pag-uusapan po natin yung tungkol kay Borzo Philippines, no, na mawawala nga pala ito sa market. Hindi na po tayo makakapag-book dito at para sa mga rider, hindi na po tayo makakapag-bid dito. Hanggang kasi nung nakapost dun sa Facebook nila, hanggang January 15 na lang yung booking na available. So 16 onward hanggang 31 wala na pong booking sa Borzo Philippines. So kung may mga laman pa yung top up nyo or may mga laman pa yung mga wallet nyo, pwede nyo na po ito i-cash out sa through GCash tsaka Union Bank. Hindi po ako taga Borzo, rider lang din po ako. So nagpapaalala lang din po ako para maging aware po kayo sa mga nangyayari ngayon. May ibang rider po kasi na hindi pa po alam na si Borzo Philippines is mawawala na nga sa market. So nakakalungkot man, pero hindi ko kasi alam, hindi natin alam kung ano ang naging dahilan kung bakit mawawala na nga si Borzo Philippines sa market. Nakakalungkot man sa ibang rider na matatagal na, lalo na mga 5 years na katulad ko. 5 years na nga pala ako kay dating former Mr. Speedy Philippines. Ngayon kasi binili na yata ni Borzo Philippines si Mr. Speedy. So naging Borzo na yung Mr. Speedy. So nagsimula nga pala ako kay Borzo Philippines, former Mr. Speedy Philippines, noong year ano pa ako noon, 2018 pa ako nag-apply kay Borzo Mr. Speedy. 2018 pa na ako nag-apply bilang rider. So yun, nag-apply ako ng rider, tapos nag-start na ako ng delivery noong January 2019 na. So medyo ano na, matagal matagal na talaga si Borzo, 5 years na. So medyo sa una kasi yung booking kay Borzo is mataas pa yung rate dati. Mataas talaga. Kahit malapit, malapit lang yung dideliveran mo, mataas yung rate niya. So hindi ka masisero. Tapos meron pa nga yun eh, may mga free top up pa nga yun pag walang rider si Mr. Speedy, tatawagan ka nila para makapag-pick up sa Sinasabi nilang pick up location. Ano, kasi dati kasi tinatawagan ako ni Mr. Speedy kasi wala nang rider na iba. Kung gusto ko raw mag-pick up, may plus 100 daw. So yun nga, pinatos ko naman yun. Siyempre rider ako eh, kasi nag-apply ako sa kanila. Ginawa ko naman yung sinabi niya. So yung pag-pick up ko sa sinabi niyang pick up location, binigyan ako ng plus 100 na top up. So yun nga yung story nung ano ng Borzo Mr. Speedy. So yun, nagbiyahe ako kay Mr. Speedy Borzo, tuloy-tuloy lang hanggang 2020, yun nga, nagsimula na yung lockdown. Bali may trabaho kasi ako noon, tapos part-time pa lang si Mr. Speedy Borzo. Pero naban nga ako noon kasi ano, hindi ko alam kung bakit. May issue kasi yata dun sa isang client na hindi ko alam kung sa tauhan nila ang may issue kasi yung pag nagpi-pick up kami ng mga gulay-gulay doon, may mga itlog pa nga. Kasi nagre-remit kasi kami. Pag sarado na kasi yung BDO, nire-remit namin sa bahay nila, binabalik namin. So, hindi ko alam kung nirecord naman yon sa logbook, tsaka pinicturean ko naman yun. Tapos meron naman akong ano, may mga picture naman ako ng video resibo dun sa may email ko. Buti na lang is nakita ko dun sa email ko na nakapag-send nga ako ng proof of evidence ng pag-remit ko dun sa pera. So, hindi ko alam kung ano eh, kung bakit nagkaroon ng issue ako doon. Hindi ko alam kung saan dahilan, kung anong dahilan. So, yun. Maayos naman yung ano ko kay Mr. Speedy Borzo. Maayos naman yung transaction ko doon, yung delivery, wala namang problema sa akin. Meron nga akong ano, meron nga client na naging gusto ako maging ano, maging regular rider niya, mag-pick up sa kanya every Tuesday, Thursday, tsaka Sabado. Ano yun eh, sa Indian food yun. So nagusto niya nga ako maging ano, regular rider. Simula nung pandemic kasi, bumalik ulit ako kay Borzo. So pina-activate ko lang yung account ko na sabi ko nga is magla-lockdown na, kailangan namin ng trabaho kasi wala na nga akong trabaho noon. Nagsarado na yung pinapasok ang Chinese food delivery. So doon bumalik ako kay Mr. Speedy para ano, para magbiyahe ulit. So yung time na yung bago pala mag-lockdown, may commission pa, may mga commission commission pa si Mr. Speedy. So pumasok na yung lockdown doon na nawala yung ano, yung commission.
Yung commission ni Mr. Speedy, nawala na yung commission niya. So kung magkano yung nakalagay na price doon sa ano, sa booking, kung magkano yung rate doon, sayo-sayo na yung buong buo makukuha yung pera na yun. Walang hati doon si Mr. Speedy. Para to sa mga rider na datihang rider ng 5 years na from now. Alam nila to, yung nag-lockdown si Mr. Speedy. Ay, nag-lockdown. Yung nag-lockdown noon, yung COVID-19. Walang komisyon. Zero, zero. Hindi nangungumisyon si Mr. Speedy noon. So bali yung kung magkano yung nakalagay na rate, halimbawa 500 from Makati to Alabang, sa'yo na yung 500 na yun. Walang kaltas yun. Buong buo makukuha mo yung 500. Yung time kasi na yun, limitado lang yung paglalabas ng DTI ID, no? Yung DTI ID, in-issue ni BIR para makapagbiyahe yung ano, yung mga rider tulad ng Lalamove, Grab, Foodpanda, yan yung mga courier na kailangan na kailangan sa oras ng ano, COVID-19 kasi nga hindi nga nakakalabas yung mga tao kasi COVID-19 nga, so strict, may quarantine. So ang mga nakakalabas lang po talaga yun is mga frontliner. Tulad natin mga rider yun, yung mga lockdown nun, tayo nakakabiyahe sa labas. So meron tayong DTI ID at meron pang isa yung quarantine pass na malaki, yung QR code. Yun. So binigyan din tayo noon para makapagbiyahe tayo ng tuloy-tuloy kay Mr. Speedy at para mapaglingkuran natin ang ating mga client at customer nung time ng COVID-19. So yun, mahabang istorya. Ng COVID-19, dire-diretso, isang buwan yun na walang commission si Mr. Speedy. At dumating na nga nung May, June. Yung May kasi meron ng ano, commission pero mababa pa. Pumasok na ng June, medyo yun, tumaas na sa konti, tumaas na yung commission. July, medyo na ano na, medyo tumutumal-tumal na konti. Tapos hanggang sa July, August, September, yun, lumakas na ulit hanggang December. Malakas pa rin yung booking sa Mr. Speedy. So, yung mga kita natin nun, tama lang naman. Tapos, yun nga, yung next year nga, 2021, nag-lockdown ulit. So, yun, bumalik na naman tayo sa pagiging ano, frontliner rider. So, yun lang kasi yung trabaho ko nung ano, time na yung COVID. Yung Mr. Speedy lang trabaho ko nun. Iisa lang yung courier ko, wala pa kasi akong Lalamove dati. Mr. Speedy lang ang gamit ko kasi may regular client kasi ako dati doon. Yung ano, yung dalawa kasi kami yung rider doon. Pag wala kasing rider, binubook niya talaga sa app. Pag wala siyang makuha na rider, halimbawa wala ako, wala siyang makukuha rider, binubook niya sa app.
Para ano, para hindi matengga yung order niya kasi pagkain kasi yun eh. Yun na nga, 2021 and up, Mr. Speedy pa rin ako, hindi ako nag iba ng app ng courier. Tuloy-tuloy lang yon. Tapos ng 2022 na, ito na nga, nagkatrabaho na ako dito. Kasi nga medyo matumal na yung biyahe ni Mr. Speedy, medyo mahina na kasi. Parang ano lang eh, parang seasonal lang siya lumalakas. Halimbawa, mga Valentine's, Mother's Day, Christmas, New Year. Doon lang siya parang tingin ko lang lumalakas. Pero sa ibang rider kasi, full time na kasi sila doon eh. So ako, full time lang din ako. Bali ang nangyayari kasi, hindi ko kasi alam bakit pagtingin ng 2023 yata yun, 2023, humina na si Mr. Speedy. So, papakita ko sa inyo yung unang bag ni Mr. Speedy, yung puti na pula. Yun ang unang-una kasi kong gamit kay Mr. Speedy nun. Papakita ko sa inyo kung ano itsura niya at kung ano, kung yung mga biyahe ko pala dati, papakita ko sa inyo. Nakakarating na nga ako sa ano eh, sa malalayong lugar eh. Nung pumasok ako kay Mr. Speedy, lahat ng malalayong lugar napuntahan ko, tulad ng Pampanga, Batangas, Nueva Ecija. Yan, malapit na yung Bataan nga, malapit na ngayon Bataan eh. Batangas, yun, Batangas, tapos Quezon, yan, Quezon. Kasi may mga booking dati diyan, maraming booking diyan. May ano nga ako eh, tawag doon. Yung kasi pag drop ko doon, may lumalabas din, lumalabas sa Pampanga, deliver ng Pampanga. Siguro mga after 30 minutes, may lumalabas naman na booking. Dati maraming booking doon. Ngayon kasi may humina na kasi. Sa Santa Maria, may mga booking diyan. Sa Bulacan, yan, maraming ano yan, customer si Mr. Speedy dati. Tapos ngayon, nagpalit na nga ng Borzo Philippines. Itong ano lang, alam ko ano eh, year 2022 yata bago mag 2023 or 2022, yun, 2022 naging Borzo Philippines na si Mr. Speedy. So yun na, nagpalit na nga. Hindi ko alam yung istorya or issue kung bakit nagpalit si Mr. Speedy to Borzo Philippines. Hindi ko alam ang istorya niyan. Mahirap maging marites na hindi natin alam yung totoong istorya. So yun na nga, naging Borzo Philippines na, medyo nagbibiyahe pa naman ako dyan. Part-time na lang, part-time. Kasi may trabaho na ako eh.
So ito nga yung nakaraang December nga, December 2023, malakas naman si Mr. Speedy. Pero hindi tulad dati na dagsa yung booking. Pero ngayon kasi ano na, medyo humihina na si Borzo Philippines. Napansin ko na kasi yan eh. Sabi, naisip ko lang bakit kaya ganito na nangyari. So siguro din sa ano, sa may iba kasing rider na hindi honest sa kanilang trabaho, no. May rider kasi na pinost sa Facebook na nag-trending, yung nagtinakas yung ano, mga cellphone galing Binondo. Nakabook yun sa ano, nakabook yun sa Borzo. Hindi ko alam bakit niya ginagawa yun eh. Sa maliit na halagang pera, nagpapakilala ka. Ano, kikitain mo naman yan sa ano, sa susunod na araw. Pero yung ginawa mo na yan, yung tiwala ng tao sa inyo, pati yung tiwala ng customer sa ibang rider ni Borzo Philippines, nawawala na kasi yan. Nawawala na unti-unti. Pero hindi ko pa rin alam kung bakit mawawala na sa market si Borzo Philippines. Nakakalungkot man, pero kailangan natin tanggapin. May mga ibang rider na galit kay Borzo Philippines na hindi ko rin alam kung issue nila, yung issue. Eh ako rin, medyo minsan may galit din ako kay Borzo Philippines kasi minsan matagal kasi mag-reply sa chat. Pag kailangan na kailangan mo yung ano, ang tulong nila na halimbawa sa client may problema, hindi agad sila nagre-reply. So dati yun na, dati matagal sila mag-reply. Ngayon kasi nagbago na kasi yan. Pag chat pa pa lang, maya maya may magre-reply na sa'yo. So yun ang dating issue. So nabago naman kasi yun kasi nga nagpapa-meeting sila dun sa ano, sa office, sa mga rider, kinakausap nila yung mga rider para malaman ng management ng Borzo Philippines kung ano nga ba talagang problema at issue para ma-improve nila, para ma-improve yung problema. So ngayon hindi ko kasi alam kung bakit mawawala na sa market si Borzo Philippines. Hindi ko alam talaga. Nalungkot na nga lang ako nung nabasa ko yung post ni Borzo Philippines na hanggang January 31 na lang sila yung operation nila. Pero yung booking, ang booking kasi nag-post sila nung kahapon lang, nakalagay doon ano, 2 days na lang magagamit si Borzo Philippines. Kaya yung mga top up ninyo, yung mga wallet ninyo, bukas po pwede nyo na siyang i-cash out through GCash tsaka Union Bank. Basta i-register, kung hindi nyo man naka-register yung GCash ninyo, i-register nyo muna para mabilis ang process, para tuloy-tuloy na yung ano, pag-cash out. Lahat po ng wallet or top up ninyo, client man or rider, i-cash out niyo na po para wala na po matirang problema kayo dun kay Borzo Philippines.
So hindi ko kasi alam talaga bakit talaga na mawawala na si Borzo. Although kasi ngayon naglalalamove po kasi ako ngayon eh. Lalamove lang ginagamit ko ako. Pero may Borzo pa naman ako. Active pa naman siya. Nakapag-book pa nga ako ng ano eh, nung isang araw lang. Nakapagbiyahe pa ako kay Borzo Philippines kahit papaano. So para sa akin lang, si Mr. Speedy Borzo Philippines ay napakalaking tulong nung COVID-19, no? COVID-19 kasi siya lang yung trabaho ko eh. Wala nang iba. Si Mr. Speedy lang ang naging trabaho ko nung time na yun. Full time ako doon, full time. Bali para isang taon na ako kay ano eh. Isang taon na ako nagtutuloy-tuloy nung time na yun, nagpo full time ako kay Mr. Speedy. Pero 5 years na ako sa kanya. 5 years na ako kay Borzo Philippines. Isang beses lang naman ako na nababan. Yung time nga na yun, yung sa remit-remit. Ang nagkaroon palang problema doon, yung tao doon sa, yung tao ng client, yung tauhan niya. Wala problema sa akin, walang problema sa rider. Doon sa tao niya, hindi ko alam kung bakit ganun. Yung gumagawa sila ng issue, binabato niya sa rider. So, yun nga. Nakakalungkot talaga. Nung unang basa ko pa lang sa post ni Borzo Philippines na hanggang January 31 na lang sila, medyo naiyak ako doon, naiyak talaga ako ng sobra. Kasi nga, 'di ba, napakalaking bagay dati ni Mr. Speedy Borzo Philippines. Tapos mawawala na lang siya bigla ngayong taon. Sa ibang rider kasi talagang ano to, ayaw na nila kay Borzo Philippines. Kasi nga may issue kasi sila, may issue doon eh, may issue dati sa ibang rider na hindi ko rin alam kung anong dahilan ng issue na yun. Alam niyo naman yun siguro kung bakit ayaw nyo kay Borzo Philippines, di ba? Siyempre, pag nagpo-post pa lang si Borzo Philippines dun sa Facebook niya, ang dami nagko-comment ng mga negative, negative. Yun, isa naman yun sa makikita mo kung bakit ano eh, kung bakit ayaw ng kay Borzo Philippines. Meron din namang rider, mga rider na gusto si Borzo Philippines kasi na mataas yung rate niya, tapos kaso nga lang, yung commission nga lang medyo minsan hindi rin maganda yung bawas. Minsan nabibigla ka na lang, di ba? So yun yung ibang dahilan siguro, yung issue kung bakit ganun na nga, mawawala na lang si Borzo Philippines.
So gayon pa man mga ka-viral, sana may bagong courier na magbubukas na hindi inaapakan or hindi ginagawang alila ang rider, no? Kasi alam mo eh, alam naman nila ang buhay ng rider, di ba? Sa nagbabiyahe tayo sa araw, sa init, tapos araw init, araw init, para sa pala. Tapos yung ulan, bagyo, baha, di ba? Minsan nga kahit sobrang bagyo na, nagbabiyahe pa yung ibang rider eh. So alam naman nila yung pagod ng rider. Sana pag may magbukas na isang courier app na pantay ang tingin sa rider, hindi yung customer lang tinitingnan. Dapat maging sa rider din kasi yung buhay kasi ng rider tulad natin, di natin alam kung kailan yung aksidente sa atin. Lalo na kung wala kang PhilHealth or wala kang insurance, kawawa yung pamilya eh. Pero mas maganda meron kang PhilHealth para meron ding paghuhugutan in case of emergency, di ba? So yun na nga, wish ko lang sana magkaroon ng bagong courier na maganda, yung pantay pantay sa lahat. Tsaka yun lang, wala na ibang masabi. So sa lahat po ng mga rider ni Borzo Philippines, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa inyong serbisyo at maraming maraming salamat sa ating lahat na rider ni Borzo Philippines, no? Former Mr. Speedy Philippines, no? So gayon pa man, di natin masisisi yung mga galit natin kay Borzo Philippines, yung galit ng ibang rider, hindi natin mapipigilan yan kasi galit nila yan. Galit ko, hindi na nila mapipigilan. Kasi ganun nga yung issue nga na yung iba naman nalulutas, pero iba kasi hindi nalulutas, kaya ganun-ganun na lang yung ang daming bad side ng ibang rider kay Borzo Philippines. So yun na nga mga ka-viral, no, hanggang dito na lang po tayo. Sana po mag-iingat po tayong lahat, lahat ng rider ni Borzo Philippines, mag-iingat po tayong lahat. Yung mga nasa trabaho man, nasa bahay, nasa biyahe, kahit ano man mangyari bago po kayo umalis ng trabaho or bago pumasok ng trabaho, manalangin po kayo, magdasal po kayo para sa inyong kaligtasan, sa inyong araw-araw na biyahe. So hanggang doon na lang, hanggang dito na lang po mga ka-viral. Maraming salamat po para po sa inyong lahat. Huwag niyo po palang kakalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel na Fernan Vlog. So meron nga pala tayong 33 subscribers. Sana dumami pa to. At makagawa pa tayo ng mas marami pang video. Hindi lang sa Borzo Philippines. Marami ibang video na pwede natin gawin na na nakikita natin sa kalsada. So para po sa lahat, ang pangalan ko po ay si Fernando. Sa mga nakakakilala sa akin, shout out po sa inyo lahat. At doon nga pala sa tumulong sa akin dati nung ano, nung kasagsagan ng ano, kasi ano, nagkaroon kami ng ano, financial problem na medyo ano, tawag doon. Yun na nga, nagkaroon ng financial problem na wala na pambiling bigas, yun, tsaka ulam. Buti na lang may mga tropa na tropang Mr. Speedy na tumulong sa akin dati. Pinuntahan pa ako sa bahay namin doon sa may ano, yung tinitirhan ko sa may Alabang. Pinuntahan ako doon sa may ano, nakatirik sa ibabaw ng Laguna Lake, yung may tubig doon. Pinuntahan ako doon. Sobrang proud ako sa inyo lahat. Saludo ako sa inyo lahat. Ayan yung makakabawi ako sa inyo next time. Sana magkita-kita pa tayo muli sa susunod na araw or buwan or taon. Sana magkikita pa tayo at makapag-bonding man lang tayo. So yun na nga po. Isa nga pala po din po akong rescue rider. Pag may mga nakikita nga pala akong aksidente sa kalsada, may mga nasisiraan, agad-agad ko po yan tinutulungan, nilalapitan ko po kagad yan. Lalo na po kapag pag-out sa trabaho, tapos magbabiyahe ako. Pag may nakita akong mga kailangan ng rescue, yan, pinupuntahan ko po yan. Nilalapitan ko yan. Tapos pag mga kailangan ng ambulance, tinatawag ko po agad sa ambulance para mabigyan ng paunang lunas yung ano, yung mga naaksidente. Minsan nakikita ko si talaga rider eh. Rider karamihan yung nakikita ng naaksidente. Tulad doon sa may service road sa may Muntinlupa. May na-encounter ako doon yung ano, yung angkas nung isang courier app na nagulungan ng ano, ng dump truck. Yun ang hindi ko makalimutan. Tinulungan ko yun eh. So ang ginawa ko lang doon, tinawag namin ng ambulansya. Tapos, pero yun na nga, yung angkas niya is namatay. Yun lang ang malungkot doon. So yun na lang. Hanggang dito na lang po tayo mga ka-viral. Maraming maraming salamat po. Subscribe niyo po ang aking YouTube channel. Suportahan niyo po ako para sa aking susunod na maraming video. So hanggang dito lang po tayo mga ka-viral. Maraming maraming salamat po. God bless. Thank you.